Dan, good morning! At may ano kami ngayon. Lulutuin ko po itong laman loob ng baka. At maaga tayong bumibili, bumi, bumili doon sa ano, baba. So, mag ano tayo ngayon, luto. Ano yung adobo ra yung jong? Ha?
Ikaw?
Adobo with
Sabaw? Ay, kanang kuan.
yan, magluto tayo.
Pinauga?
Hmm. Gahi kin siguro ni ba? Luto muna tayo mga kababayan. So, pang ano na to, pang almusal. Ayun. Ano na? Tanghali na. Ay. Ano mo, wala ka nagkuha ng... Ah, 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 wala ka na mabi. Si gani na daot yung kuha na ni
Ano?
Yun ni Milisda no.
Wala may baligya sa ni.
Kaya ang kuan agianan sa kuan ba?
Ano ini? Oh, wire na na.
Gani no, napanit ang katong iyang kuan. Di nakaabot ang kuryente dis babo na ano tama no.
Kuan, amay ili sa wire niya. Butangan na tong murag insulator gani nga murag kuan, putos og wire pa dili mo gawas yung kuryente. Gagmay kayo.
Wala ning butin ning palit ni bi.
Di na mo. Ano ba?
Kung gamit ang kuwato daan be kay hurot gini ron. I was dreaming in the past. Ama kutsara diha. Ah, Andre.
Ha? Ano dia?
Eray, namo to'y luwag ang gipalit jong asa ka to nabutang ba?
No, wala ko kita sa luwag eh. Sabi tayo ta luwag no, kita mo ko itong luwag ano.
Labay mo siguro tong luwaga na, wa naman ko kita dire.
Ito luwag to. Masih nasi kuan ba tangag iro.
Wala dito sa kuan bang house.
Wala mo ito. Basta rin kita ko ato.
Tulog. I was dreaming.
Kay dito magkabalas ko kita ato lamisa sa babaw. Doon na ko to.
Ah, ito, basta. Dito ma, dili puson to ah. Mainit pa eh. Ah. I was dreaming in the past. Grabe kadlawon man na-upload akong video. Sa katulog mayo. Di ko alam nilidaan ay lapwahan.
Hmm, mo ko lang pan.
Di man ni gahi kay ron. Yan, kumukulo-kulong
Gahi pa sa Kabuntagon.
laman ng loob, laman ng loob, laman loob.
Laman sa baka.
Ang baka. Baka po ito. Bakakon. Bakakon ka. Liar, evil ka.
Oo, para tiyan der.
Okay na eh. Yan. At ano na? Luto na.
Kasi man nalang ka ni sa kuan.
Uh, mahaw na tayo mga kababayan para makapagsimula na tayo magtrabaho. Ayan po yung uh, putahe natin ngayong umaga.
Ayaw kay nag-order sila ko ito, mga burger.
So ayan. At nandito na yung tropa.
After Jollibee.
Ayan, kakarating lang po nila.
Lista, ticket na yan.
At tara, kainan na, kainan. Ayun, kain na to John. Magka nag-anon John.
Luya mo, luya mo kay karon. Ay mo kaluya-luya ba?
Ayan.
Oh, wala tingin ka kol, makadagan kol. Ah, wala hinay-hinay na oy.
Lata ko kolo, Takpan ako ka kol kay.
Age, age na tagdakop di gini-hinay wa.
Ah, eskalibo na po ta to.
Ito mga age tagdakop di na tang gulo-gulo.
Tingin duta tong baka to, pwede.
Ano sa dito ta? Kami.
Yan, direta ka ta. Sami, mga on, kay para trabaho. Para kusgan. Eh,
Kaon kay gamiton na.
kaon para tumabuang kusgan.
Kol, kol. Pagkaon ako sa pag
Bicol! Ha?
Lo, na buka kol. Sapa na buka?
Ikan na ikan ko sulod mo.
Yay!
Uy.
Kasabay.
Ibutang na sa iyahong idri jong. Ibutang na diri sa kuan ba? Ibutang kira ihauna ba? Totoo?
Ah, grabe itlog pare, lima makabuok.
Ah, grabe sudan ka.
Ano ito?
Lima ka buok, kay tulo ka pinirito, duha ka kuan.
Ah, grabe gitinuod mo gini mong gihurot mo nimong itlog dito sa imong.
Ngitlog. Dahil naon din itlog sa buwan, nahurot na ko siguro.
Agoy, ang sabuhan ni di ay.
Saya to pre.
Ayan.
Pero dagko man.
Ngitlog sa buwan, tulo ka itlog. Ano yun?
Hurot na.
Kuha na ni isa.
Kuha na butang, balikan na ito ni magbato na ito, maputi ba, bato
Agoy.
Pili ko isa pre, basta lima.
puti. Pre.
Wala na may balik.
Ah, di na lang mo balik, basta ang tuyo kuha.
Ay binlan mo na nimo.
Butang na lang ng bato maputi ba?
Ah.
Nang bato maputi dito.
Sila lami kay mo kaon og Bisaya nga itlog.
Mao day.
Lami kay ito kanon ba kanon kaon.
Na.
Kol, ikaw kaon?
Dito?
Ako lang ay pagkuhan.
Ako lang mo magkaon.
Kaon para kusog mo plaster. <laughs>
Muna magakpan ko na di ko kamkaon.
Wala na, ako nagdako.
Ano mga bagong mga bayad.
Tapos na tayong almusal. Ito na. Pahinga ng kunti bago trabaho. Kol, aka magpalit piwan. Asa ka magplaster? Pepe. Ay, ama ay nalo. Unaha sa ni diri dapita ko lo.
Asa?
Ay katong dili maigo sa kuan.
Oh, kato dito, kato.
Kay pabangagan ako nila rondaan aron matanggal na ning one by three.
Ay, biyaw talaga ako. Baga-bagaon na to dito.
Oh, baga-bagao lang to nga. Ah, baga ra pud nang tama-tamaan lang kay tuwa mo nang waterproofing. Kay waterproofing ta na kay basig mo agas ang tubig diya. John, i-plaster na dito, John. Plaster na dito sulod ang kuan.
Oh.
May daing ta.
Gabihan bitaw sila.
So dito ako ngayon. Ito yung mamasilyahan ko. At si Bunjong malapit na matapos doon. Ipasunod ko sa kanya tong railings na ito. Kasi ano yan, tapos na po namin na layout to. Ayan, pasusunod ko kay Bunjong po ito ngayon. Jong, mahuman ka diya Jong ha. Kani may kuha na Jong ha. O, railings dire. Para ma kuha na ni dire. Ah, unaha ang kuan di ay dire oh. one by three skilid. Oh, niya tabangan lang ti ka dire unya inig kuan. Kay pahaom na to para matabunan ning bangag diri sa kuan. Wala na ay, kuha na ay, di mo tutuwa.
So, dito ako. Si Bitoy, ah, pabutasan ko muna sa kanila dito yung ah, ventilation kasi hindi pa ito nabutasan dito. So, pabutasan ko to para matanggal na po itong mga uh, one by three para magamit na din sa railings. Wala na ikuan jong no. Pila na lang kabuk one by three na bilin. Pila kabuk one by three na bilin dako, silipa dako. Ha? Duha na lang? Duha, upat, plus na tulo, pito. Pito na lang kabuok. Tama pa ba ka ni diri sa kuan na? Langon. Pila gito kabuk nagamit atos tubangan jong?
Kwanto? Kaya mo to mga
Kabot og kabot wala to kabot pulo no.
ulay.
Dito tubangan.
Tanana.
Agay, kulangon din no railings diri day. Ay, taon na ron para mabalaan na to kuan, kulang. So yan. Umpisa na po tayo mga kababayan at magtrabaho na tayo.
So, yan na po mga kababayan. Tapos na po nating uh, na-edger yung mga blind rivet. Kailangan natin tong ipantay talaga mga kababayan para hindi bubukol. Yan. So, yeah. Na, mala! Agay, apit na!
Siap mga idol.
Yan. Binutasan na po ng ventilation.
Siap mga idol. This Budat Vlog.
Testingan ni mo ko, mora na nagasgas. Gamay kayo.
Oh, mura na. Putol na eh.
Oh. Susunod nila dito ngayon, kisame. Dito magmasilya tayo dito mga kababayan. Gamit natin masilya dito, epoxy E N B. E N B pa rin. So, yan. Eh, Bon Jovi!
Uy, pilit na.
Agay! Sana, nagpalaban na magsuga. Sakit ng mata.
Gitngit ay.
<laughs> Hmm. At magbatak tayo.
Ulog itong bala.
So yan mga kababayan, magandang hapon at kakaalis lang ng team nila Sir Paul. Ayan, dito po sila galing at nagpapahinga ng konti dito sa P B Team House. Ayan, at nandun pa yung sasakyan, hindi pa sila nakaalis. Ayan pa. So, uh, update natin ngayon mga kababayan, bali yung natapos natin dito. Uh, itong pagmamasilya. Ayan, yan po yung ginagawa ko ngayong araw, pero hindi pa hindi pa yan natapos, hindi ko pa natapos mga kababayan kasi nga ah, ang pagmamasilya po ay mahirap po gawin. Ah, mat at matagal. Matagal po siyang gagawin mga kababayan. At kanina, kanya-kanya kami ng trabaho sa mga skill. Sila Bitoy, pinakisami ko dito sa labas. Si Bunjong naman ay dito pinatapos ko yung hagdanan. At yung hagdanan ay ito na, may handrail na po siya mga kababayan. So dito mahuli pa ito kasi nagkulang yung one by three natin at nag additional pa ako kanina kay Sir Paul para mabili na yung kulang. So pakita ko ang mga ginawa nila Bitoy at ni Junjun kanina dito sa pagkikisami nila sa pinakatiris ng harapan. Yan o, ito na lang po, uh, dito na side na lang po yung hindi ko na masilyahan, pero tapos ko na pong na-idgear yung uh, mga blind rivet. So dyan, bali, tapos na po yan dyan, kulang na lang dyan liha. Kasi nililiha ko kanina mga babayan pagkatapos ng matuyo na, para kasi yung pinangbatak natin dito is uh, non-sag epoxy E N B. So niliha ko pagkatuyo para hindi pa masyadong matigas. So yan po yung gamit natin na pang masilya. So ang technique lang po dyan mga kababayan para hindi tumulo kasi yung, yung uh, non-sag uh, E N B tumulo talaga yan pag hindi mo alam yung paano ang diskarte dyan. Yung diskarte ko, uh, hinalo ko po may kasamang at uh, reducer thinner at tapos nilagyan ko ng tubig sa huli para hindi siya tutulo. Kahit sa kisame po yan, kahit sa kisame ka pa magmasilya niyan, ay subok na po yan, hindi talaga tutulo yan. So at dito, ayan na po ang nagawa nila Bitoy. So ang magiging manhole lang po dito mga kababayan ay dito natin nalagay kasi sa kwarto hindi po tayo pwede makapaglagay ng manhole doon. So dito natin nilagay yung manhole, ayan. At gagawa lang tayo ng pangtakip dyan na maganda din para pagawan ko ni Bitoy yan ng pangtakip dyan na maganda siya para hindi masakit sa mata pag tiningnan. So ang hindi nila natapos ni Bitoy dito na side kasi matagal po ito kasi nag-framing pa sila. Pero bukas Uh, bukas nito, uh, madali na lang po ito mga kababayan kasi nandyan na po yung framing. Ayan, nakabit na. So, <clears throat> paggawa natin ni Bitoy bukas, uh, araw po kasi ng Sabado bukas, uh, may paggawa tayo sa kanya pagkatapos niya doon. Dito na naman yung paggawa natin kasi nandito na yung uh, external molding. Ito na yung ipapasunod natin sa kanya mga kababayan. So, dito sa hagdanan ni Bunjong, ayan na po yung ginawa niya kanina. So, pwede na po itong maapakan kasi naka full weld na po ito. So, so kulang na lang dito yung sahig na uh, decking. Ito, pakita natin yung ginawa din ng isang maso natin na si uh, Pilipe. Ayan, at madilim na mga kababayan, hindi na natin ma hindi niya na makikita. Bali dito, tapos na po napalitada, ayan. Tapos na po napalitadahan dito. So, ang gagawin na lang niya bukas is yung kwarto doon. Yun na lang yung hindi napapalitadahan at pasusunod natin dito yung pag-flooring pag natapos na nila yung natapos na po nila itong napalitadahan sa kwarto, loob ng kwarto. At dito may filing pa ito dito na hollow blocks. So konting-konti na lang po ito mga kababayan at matatapos na din itong sa baba. At itong hagdanan na lang yung <laughs> inaantay para ma-tiles na po ito dito. Oh, pag ayan, pwede na yung i-tiles dyan kasi ano na, natapos na yung hagdanan. Ah, hindi pa tapos pero tapos na mag-welding, okay na kung may tiles dito sa baba kasi hindi na matuluan ng aslag. So, yan lang po yung update ngayong, ngayong araw. Oo. Yan lang po mga kababayan at magandang araw ulit sa inyong lahat at sa ating mga solid uh, subscribers, sa uh, solid nating man, ma nanonood, mga ang ating mga ginagawang video araw-araw dito sa P B Team House. Ayan, maraming salamat talaga mga kababayan sa lagi niyong pagsuporta, lalong-lalo na po sa mga sa P B Team, sa buong P B Team. Ayan, thank you so much at lalo na kay Sir Paul, sa mga lahat ng mga kasama natin. Ayan, maraming salamat din. At thank you so much mga kababayan na lagi kayong nandyan. At God bless at amping mo tanan.